Chapter twelve fifty-one. Ang mga hampas ng Combat Pixie ay masyadong mahina upang masira ang depensa ni Sebastian. Sa halip, ang suntok ay nagdulot ng pagkabasag ng sarili nitong mga kamao at braso sa pagtama. Hindi nagpatinag, ipinagpatuloy nito ang pag-atake at nagpakawala ng sunod-sunod na sipa. Tulad ng inaasahan, ang mga binti nito ay nabasag din, at hindi nagtagal, ang ulo nito ay winasak. Sa pagkawasak ng kanyang ulo, naglaho ang pixie, na nag-iwan ng isang tanging kristal ng kaluluwa. Dumating si Sebastian sa ikalawang palapag, kung saan dalawang combat pixie ang agad na naglunsad ng mga naatake laban sa kanya. Hindi sila pinansin, nagpatuloy siya sa paglalakad patungo sa ikatlong palapag. Bago pa man siya makapagsimula sa hagdang bato, parehong nawasak ang dalawang pixie, na nag-iwan ng dalawang soul crystal. Umakyat siya mula sa isang antas patungo sa susunod ng walang pahinga at sa huli ay umabot sa ikasyam na palapag. Bagaman hindi siya ang pinakamabilis na umakyat sa antas na iyon, nagawa niya ito ng walang kahirap-hirap. Kahit na may siyamnapu't siyam na palapag, wala ni isa ang magiging hamon para sa kanya. Nang masira ang siyam na Combat Pixies, lumipad si Sebastian palabas ng bintana. Tingnan mo. May isa pang nakalabas. Bilang karagdagan sa mga tao mula sa Violeta Sacred Ground, marami ang dumating upang manood sa labas ng Nine-Layer Golden Pagoda, kabilang ang ilang mga kalahok na naalis na kanina. Nang lumipad si Sebastian, isang koro ng mga nagulat na hininga ang pumuno sa hangin. Dalawang minuto lang siya. Ang galing. Lahat ay namangha. Gayunpaman, nagulat si Sebastian nang makita niyang may dalawang tao na, isang lalaki at isang babae, na lumabas na sa harap niya. Ang ekspresyon ng lalaki ay naging malamig nang makita niya si Sebastian. Nakatapos siya ng ilang segundo lamang bago si Sebastian. Ang makitid na agwat ay nagpaisip sa kanya na halos kasing galing na niya si Sebastian, at nagdulot ito ng pakiramdam ng hindi komportable sa kanya. Ngumiti ang babae sa tabi niya nang makita si Sebastian. Sumagot si Sebastian sa pamamagitan ng pagtango at tumayo sa tabi nila. Sa susunod na sampung minuto, mas marami pang kalahok ang lumabas mula sa pagoda. Ang ilan ay matagumpay na nakalabas mula sa ikasyam na palapag, habang ang iba ay lumabas mula sa mas mababang mga palapag. Karamihan sa mga kalahok ay lumabas sa ikaapat, ikalima, o ikaanim na palapag. Mas kaunti ang nakarating sa ikapitong o ikawalong palapag, at iilan lamang mga isa sa ilang dosina ang nakarating sa ikasyam na palapag. Nang lumabas ang huling kalahok, malakas na inannounce ni Zeline, tapos na ang nine-layer Golden Pagoda Test kabuo ang labintatlong libo anim na At dalawampu't pitong kalahok ang pumasa. Magkakaroon tayo ng tatlumpung minutong pahinga bago magsimula ang Ascending Ladder Test. Sa isandaang libong kalahok, sampung libo lamang sa kanila ang nakarating sa susunod na yugto. Ang grupong ito ay haharap sa mas maraming pagpapaikli, kung saan inaasahang kalahati sa kanila ang matatanggal. Ngumiti si Zeline at nagpatuloy. Ang mga kandidato ngayong taon ay pambihira, lalo na sina Klaus Jackson at Dorothy Simmons. Pareho nilang natapos ang nine-layer Golden Pagoda Test sa loob lamang ng isang minuto at kalahati. Ang ganitong pagganap ay napakabihira sa kasaysayan ng aming pagpasok. Nagkomento si Adam, isang minuto at kalahati ay kahanga-hanga, pero malayo pa rin ito sa record na itinakda ng Holy Son at Holy Maiden. Pareho nilang ang pagsusulit sa loob lamang ng isang minuto. Si Porter Cordell, ang banal na anak, ay nakatayo na may mga kamay na nakalapat sa likod, nag-aanyong puno ng pagmamalaki. Tumango si Zeline ng may paggalang. Ang Holy Son at Holy Maiden ang pinaka-pinakamahusay na henyo na nakita ng aming sacred ground sa loob ng isang siglo. Ang pagkuha ng mga disipulo na may ganitong pambihirang talento ay hindi madaling gawain. Sabi ni Porter, isang minuto at kalahati ay kahanga-hanga pa rin. May potensyal sina Klaus at Dorothy na maging mga pribadong alagad. Tumango si Zeline bilang pagsang-ayon. Tama si Holy Son. Ang dalawang ito ay talagang may potensyal at dapat silang bigyan ng nakatutok na pagsasanay. Gayun din, ang kalahok na pangatlo, si Sebastian Wilder, ay talagang mahusay ang naging performance. Dalawang segundo lamang siya sa likod ni Klaus at Dorothy, at ipinakita niya ang malaking potensyal bilang isang pribadong alagad. Sebastian Wilder. Si Anastasia, na sa simula'y kalmado, ay biglang nagulat nang mabanggit ang pangalang iyon. Chapter twelve fifty-two. Dalawang araw na ang nakalipas, muntik nang maging biktima si Anastasia ng isang plano na pinangunahan nina Ellis at Maximilian, na halos magdulot sa kanya ng pagkawala ng kanyang pagkabirhen. Si Sebastian ang tumulong sa kanya. Noong panahong iyon, nakasuot si Sebastian ng pilak na maskara, kaya wala siyang ideya kung ano ang hitsura nito. Ang alam lang niya ay ang pangalan nito, Sebastian Wilder. Kaya, nang marinig niya ang pangalang iyon muli ngayon, nagulat siya. Holy Maiden, kilala mo ba ang lalaking ito? Tanong ni Porter. May kaibigan akong may parehong pangalan, pero hindi siya iyon, sagot ni Anastasia. Hindi pa niya kailanman nakita ang mukha ni Sebastian, pero alam niyang kasing lakas ito ng kanya. Ang isang tao na katulad niya ay hindi na mag-aaksaya ng oras sa isang entrance assessment. Tumawa si Zeline. Malaki ang mundo, kaya hindi kakaiba na may mga tao na pareho ang pangalan.
Kahit dito sa Gaudium Sacred Ground, malamang na may higit sa isang tao na ang pangalan ay Sebastian. Pero mas interesado ako sa kaibigan na binanggit mo. Kung may swerte na maging kaibigan mo, tiyak na espesyal sila. Oo, siya nga. Tumango si Anastasia, at namula ang kanyang mga pisngi. Lahat ay nagulat nang makita nilang namula siya. Bagaman hindi niya tahasang inamin ang kanyang nararamdaman, malinaw na may pagmamahal siya kay Sebastian. Hindi malayo ang katotohanan. Bagaman dalawa pa lamang silang araw na magkakilala, lumitaw siya sa pinakamadilim na sandali ng kanyang buhay at inialay ang kanyang buhay para iligtas siya. Hindi pa siya kailanman nakaramdam ng ganito kalalim na damdamin. Naramdaman ni Anastasia na unti-unti na niyang pinapaluwag ang mga pader na itinayo niya sa paligid ng kanyang puso. Napanaginipan pa niya si Sebastian kagabi, at may ilang nakakahiya pang nangyari sa naiyon. Nang magising siya, pinagsisihan niyang hindi niya tinanggal ang maskara nito habang siya ay walang malay. Ang pag-iisip kung kailan sila muling magkikita ay nanatili sa kanyang isipan. Hindi ko maalala ang sino mang may pangalang Sebastian Wilder sa potential leader chart, sabi ni Porter nang may inis. Malinaw na siya ay naiinggit. Bilang Holy Son ng Violeta at magiging asawa ni Anastasia, hindi matiis ni Porter ang ideya na may ibang lalaki na sumasakop sa kanyang isipan. Anumang lalaki sa kanyang posisyon ay mararamdaman din ang pareho. Si Anastasia ay inosente, kaya hindi niya napansin ang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Sinabi niya, hindi siya nasa tuktok ng potential leader chart, pero napakabihira pa rin niya. Ang lakas niya ay kasing taas ng akin. Nanginag ang mga kamao ni Porter nang hindi niya namamalayan. Hindi niya maalis-alis ang pakiramdam na ang pagpuri niya sa ibang lalaki sa harap niya ay isang direktang hamon, na parang wala siyang pakialam sa kanyang posisyon bilang kanyang magiging asawa. Si Sierra, na nakatayo malapit, ay may bahagyang naguguluhang ekspresyon sa kanyang mukha. Pinaghihinalaan niya na ang Sebastian na binanggit ni Anastasia ay maaaring siya ring taong kasalukuyang lumalahok sa entrance assessment. Habang hindi alam ni Sierra ang lawak ng kanyang mga kakayahan, naaalala niya ang gabing iyon nang may isang tao na nabigong makapasok sa hotel room. Nagdulot ito ng malaking kaguluhan. Nakatira siya sa silid katabi, kaya alam niyang si Sebastian ang taong iyon. Sino mang makagawa ng ganang ingay ay tiyak na malakas. Tungkol sa kung bakit siya sumasali sa entrance assessment, hindi niya ito mawari. Kahit gaano pa siya mag-isip tungkol dito, wala itong katuturan. Kalahating oras mamaya, pinangunahan ni Zeline ang mga kandidato na nakapasa sa unang pagsusuri patungo sa Ascension Valley.
Sa unang tingin, tila isang ordinaryong lambak ng bundok, ngunit nakuha nito ang pangalan dahil dito matatagpuan ang Ascending Ladders. Ang mga hagdang-hagdang bato ay may siyamnapu't siyam na palapag. Bawat antas ay pinatibay ng mga pamatay na pormasayon, mga pormasayon ng ilusyon, at mga larangan ng grabidad. Habang tumataas ang isa, lalong tumitindi ang mga hamon. Ang mga hagdang ito ay dinisenyo upang subukan ang kabuoang lakas at potensyal ng isang tao. Ang lakas ng mga pormasayon ay tumataas kasabay ng edad ng umaakyat, mas matanda sila, mas malakas ang mga pormasayon. Ang Ascension Ladder ay umaabot ng mga tatlumpu hanggang limampung talampakan ang lapad, na may siyamnapu't siyam na palapag na diretso pataas patungo sa tuktok ng bundok. Ang ibabaw ay purong puti at translucent, halos parang ang mga baitang ay inukit mula sa makinis, pinakintab na bato. Chapter twelve fifty-three. Itinuro ni Zaline ang mga ascending ladders. Ang hagdang ay may kabuuang siyamnapu't siyam na palapag. Ang pag-abot sa ikatatlumpu't tatlo na palapag ay kwalipikado ka bilang panlabas na alagad, ang pag-abot sa ika-apatnapu't apat na palapag ay nagdadala sa iyo sa ranggo ng mga alagad, ang pag-abot sa ikalimamput lima na palapag ay nagkakaloob sa iyo ng katayuang elite na disipulo, at ang pag-abot sa ika-animnapu't anim na palapag ay nagmamarka sa iyo bilang pribadong alagad. Tanong ni Klaus ng mayabang, paano kung makapunta ako sa ikapitumput pito o ikawalumpu't walong palapag? Nagpalitan ng mapanlait na tingin ang mga disipulo ng Sacred Ground sa kanyang matapang na tanong. Sumagot si Zaline, ang mga lalaking nakakaakyat sa ikapitumput pito na palapag ay maaaring hamanin ang Holy Son. Kung mananalo sila, maaari nilang palitan siya. Gayun din, ang mga babae ay maaaring hamanin ang Holy Maiden. Kung mananalo sila, magiging bagong Holy Maiden sila. Tungkol naman sa ikawalumpu't walo na palapag, walang sino man mula sa aming Violeta Sacred Ground ang nakarating dito sa loob ng isang libong taon. Pero kung may makagawa nito, maaari silang maging Divine Son o Divine Daughter. Ang mga kalahok ay halatang naguluhan. Ang Violeta Sacred Ground ay isa sa mga pinakaprestihiyosong sekta, ngunit walang sino man ang nakapag-abot sa ika minus eighty-eight palapag sa loob ng isang libong taon. Ang hirap ay hindi maisip. Ano ba talaga ang mga Divine Son at Divine Daughter? Mas makapangyarihan ba sila kaysa sa Holy Son at Holy Maiden? Tanong ng isa sa pagkalito. Zaline ay ngumiti. Oo, totoo yun. Bawat sacred ground ay may mga Holy Son at Holy Maiden, ngunit napakakaunti lamang ang nakakarinig tungkol sa Divine Son at Divine Daughter. Iyan ay dahil tanging ang mga tunay na walang kapares na henyo lamang ang karapat dapat sa mga ganitong titulo. Ang kanilang katayuan ay higit pa sa mga nakatatanda at pangalawa lamang sa Holy Lord.
Kung ang Holy Lord ay magbibitiw, ang Holy Son ang magiging tagapagmana ng posisyon. Seryoso ka ba dito? Tanong ni Klaus nang may pagnanasa. Siyempre. Pero kung mayroon ka ng kinakailangan, sagot ni Zeline na may ngiti. Huwag kang mag-alala, Mister Zeline. Hindi kita bibiguin, sabi ni Klaus nang may kumpiyansa. Ang kanyang mga salita ay nagdulot lamang ng mapanlait na tawanan mula sa pati ang mga disipulo ng Sacred Ground, kasama na si Porter, ay nagtawanan ng may pang-aalipusta. Idinagdag ni Zeline, dapat kitang bigyang bagaman. Mapanganib Ascension Ladders. Kung hindi mo kayang hawakan ito, mas mabuting sumuko ka na ngayon. Maaaring malubha ang mga kahihinatnan. Ngumiti si Klaus ng may paghamak. Magpakakampante ka, Mister Zeline. May tiwala ako sa aking kakayahan. Pero mayroon pa akong isang tanong. Ano ang mangyayari kung makararating ako sa ika minus ninety-nine na palapag? Ang ikasyamnapu't siyam na palapag. Tumawa si Zeline. Simula nang likhain ito, wala pang sino man ang nakapag-akyat ng ganoon kataas. Lampas na ito sa kakayahan ng sino mang tao. Kung may makakaabot dito, magiging walang kapares na henyo sila. Walang pagdadalawang isip ang Sacred Ground na alagaan sila at tulungan silang maabot ang rurok ng kapangyarihan. Nagninangning ang mga mata ni Klaus sa posibilidad. Inilabas niya ang kanyang at sinabi, kung ganoon, ako ang magiging una. Aabot ako sa ikasyamnapu't siyam na palapag at gagawa ng kasaysayan. Ang kanyang matapang na pahayag ay nagdulot pa ng tawa kay Anastasia, na minsang umabot sa ikawalumput anim na palapag bago siya nabigo. Alam niya ng higit pa kaysa sino man kung gaano kahirap ang gawain. Ang ikapitumput pito at ikawalumput walong palapag ay itinuturing na mga mahalagang hakbang, ngunit ang pagtalon mula ikawalumput pito hanggang ikawalumput walong palapag ay napakalaki. Mas mahirap ito kaysa sa inaakala. Si Anastasia ay kinilala bilang pinakamahusay na henyo ng Violeta Sacred Ground sa loob ng isang libong taon, at itinuturing niyang ang ikawalumput anim na palapag ang kanyang pinakamataas na hangganan. Kahit subukan ang eighty-seventh floor, itutulak siya nito sa kanyang hangganan. Tungkol naman sa ikawalumput walong palapag, hindi niya man lang ito maisip. At ang ikasyamnapu't siyam na palapag. Tulad ng sinabi ni Zeline, ito ay talagang imposibleng gawin ng sinumang tao. Karamihan sa mga tao sa karamihan ay itinakwil ang pagyayabang ni Klaus bilang katawa-tawa. May ilan pang tumawa sa kanya. Hindi siya natitinag sa kanilang pang-asar, sinabi niya ng may pagmamalaki, alam kong hindi kayo naniniwala sa akin. Pero tingnan niyo ng mabuti. Hayaan kong ang aking mga gawa ang magsalita para sa kanilang sarili.
Sa mga salitang iyon, naglakad siya ng may kumpiyansa patungo sa mga hagdang ascension. Ang iba ay hindi nagmamadali. Sabik silang makita kung kayang panindigan ni Klaus ang kanyang malaking pahayag o mabigo ito. Pati si Sebastian ay ganoon din ang nararamdaman. Nakatayo siyang tahimik sa gitna ng karamihan at nanood. Chapter twelve fifty-four. Hindi maikakaila ang mga kakayahan ni Klaus. Umakyat siya sa unang apatnapung palapag ng Ascension Ladders sa isang hininga lang na parang naglalakad-lakad lang sa hardin. Tumigil lang siya nang makarating siya sa ika-apatnapung palapag. Pero pagkatapos nagsimulang bumagal ang kanyang takbo. Bawat hakbang ay tila mas mahirap kaysa sa huli, at kailangan niyang magpahinga ng kaunti pagkatapos ng bawat akyat. Hindi mapigilan ni Zaline at ng iba pa ang mapang-isi. Bagaman ang pag-abot sa ika forty-four na palapag ay sapat na kahanga-hanga upang makuha ang titulong alagad, ito ay katawa-tawa kung ikukumpara sa mga naunang pagyayabang ni Klaus. Sa oras na umabot si Klaus sa ikalimampung palapag, natigil na ang kanyang pag-unlad. Ang kanyang mga binti ay parang gawa sa tingga, at bawat hakbang ay nagpapagod sa kanya. Sa ikalimamput limang palapag, nagsimulang magpatalon ang kanyang katawan, at tumulo ang pawis sa kanyang mukha. Sa puntong iyon, na-activate ang killing formation. Hinugot niya ang kanyang espada upang ipagtanggol ang sarili laban sa matatalim na pagsabog ng enerhiya ng espada mula sa sahig. Ngunit ang pinagsamang presyon ng killing formation at ng gravity field ay labis na mabigat. Pagkalipas lamang ng dalawang minuto, umubo si Klaus ng dugo at nahadjes pabalik. Ito ay itinuturing na isang tagumpay. Sa pinakamataas, isa dalawang kalahok lamang ang kwalipikado upang maging isang elite na disipulo sa bawat pagsusuri, at minsan, wala pa nga. Maaaring nagpakasasa si Klaus sa kaluwalhatian ng kanyang tagumpay, ngunit ang kanyang naunang pagyayabang tungkol pag-akyat sa lahat ng siyamnapu't siyam na palapag ay ginawang biro ang kanyang tagumpay. Sa halip na paghanga, siya ay sinalubong ng pangungutya. Galit na galit, sumigaw siya, "Anong pinagtatawanan niyo? Hindi ko alam na ganito kahirap ang Ascension Ladders. Kung akala niyo ang galing niyo, bakit hindi niyo subukan? Akala ko ba ang galing-galing mo, ngayon hindi na pala ganoon." Bulong ng isa. Kahit na hindi malakas ang boses, malinaw na narinig ito ni Klaus. Sinong nagsabi na nagmamayabang lang ako at sinampal sa mukha? Lumabas ka dito at sabihin mo sa mukha ko. Sigaw ni Klaus, at ang kanyang mga matay kumikislap sa malamig na galit. Agad na nagkalat ang mga tao, dahil natatakot silang maging target niya. Sa kabila ng kanyang kayabangan, alam ng lahat na may lakas si Klaus upang patunayan ito.
Bilang pinakamagaling na performer ng nine-layer Golden Pagoda Test at ngayon ay isang elite na disipulo matapos maabot ang ikalimamput limang palapag, hindi maikakaila ang kanyang katayuan bilang isang Lesser Deity Master. Karamihan sa mga kalahok ay nasa antas ng demigod, at iilan lamang ang nakarating sa Lesser Deity Realm. Nang hamupa ang mga tao, isa na lamang ang natira, si Sebastian. Si Klaus ay nagalit na nagmamadali patungo sa kanya. Si Sebastian ay walang masabi dahil wala pa siyang nasabi kanina. Ang kapal ng mukha mong pagtawanan ako. Humakbang si Klaus sa harap ni Sebastian at nagpakawala ng matinding, nakakatakot na pagnanais na pumatay. Wala akong sinabi kanina, paliwanag ni Sebastian. Sa tingin mo ba maniniwala ako dyan? Sagot ni Klaus. Kung ganon, ano ang gusto mo? Tanong ni Sebastian. Magmakaawa ka na lang at humingi ng tawad. Walang puwang para sa pagtatalo ang tono ni Klaus. Sebastian ay unang nagbalak na ipaliwanag ang kanyang sarili, ngunit ang hindi makatarungang kayabangan ni Klaus ay nagpagawalang bahala sa kanya. Napansin ni Anastasia na tina-target ni Klaus si Sebastian at inisip na makialam upang pigilan siya. Gayunpaman, sumingit si Porter, Holy Maiden, ito ay isang karaniwang alitan lamang sa pagitan ng mga disipulo. Wala nang dahilan para makialam. Tumango si Zeline bilang pagsang-ayon. Tama si Holy Son. Ang kompetisyon ay nagdadala ng progreso. Basta't hindi ito nauuwi sa anumang nakamamatay, hindi natin kailangang makialam. Sa mga salita ni na Porter at Zeline, wala siyang magawa kundi talikuran ang ideya ng pakikialam. Nakita ni Klaus si Sebastian na nakatayo lang at bigla itong nagalit, bingi ka ba? Kausap kita. Hindi ba ako narinig? Isang patak ng malamig na liwanag ang lumitaw sa mga mata ni Sebastian. Matagal ko nang tiniis ang iyong kayabangan. Pero ngayon, lumampas ka na sa hangganan. Bibigyan kita ng pagkakataon kung ikaw ay luluhod at hihingi ng tawad. Chapter twelve fifty-five. Nagpakawala si Klaus ng mapait na tawa. Nakarinig ba kayong lahat noon? Akala ng batang ito na mabibigyan niya ako ng pagkakataon kung magmamakaawa ako at humingi ng tawad. Anong kalokohan yan? Ang batang iyon ay tiyak na nawalan na ng bait. Paano niya nagawang makipag-usap kay Klaus ng ganyan? Parang hinahanap na niya ang gulo. Tama ka. Si Klaus ang unang nakapasa sa nine-layer Golden Pagoda Test at isang master na umakyat sa ikalimamput limang palapag ng Ascension Ladders. Ang paghamak sa kanya ay parang humihingi ng suntok. Tama ka. Maaaring mayabang si Klaus, pero karapat-dapat siya roon. Malaking gulo ang darating sa bit na ito. Tumango ang mga tao bilang pagsang-ayon. Humakbang pa si Klaus at tumayo na walong pulgada lang ang layo kay Sebastian.
Tinutukan niya si Sebastian sa mga mata ng isang matindi at malamig na titig. Matagal nang walang naglakas loob na hamanin ako. Talagang naiinis na ako sa'yo. Mula ngayon, araw-araw kitang babatuhin. Ang dami mong sinasabi. Tumalim ang mga mata ni Sebastian, at isang malamig na kislap ang kumislap dito. Medyo nanginag si Klaus, pero mabilis niyang itinanggi ito bilang isang simpleng ilusyon. Dahil sobrang sabik ka sa parusa, masaya akong tutuparin ito. Itinaas niya ang kamay at sinimulang ihampas ito sa mukha ni Sebastian. Ngunit sa sandaling iyon, unang tumama si Sebastian. Ang kanyang kamay ay lumabo habang sinampal niya si Klaus sa mukha ng napakabilis. Ang epekto ay napakabilis at napakalakas na walang oras para makapag-react. Ang malakas na tunog ng sampal ay umuugong sa buong silid. Si Klaus ay umiikot at bumagsak sa lupa. Natahimik ang mga tao at hindi makapaniwala na naglakas loob si Sebastian na hampasin si Klaus ng may ganong lakas na nawalan ito ng malay sa isang hampas lamang. Hinawakan ni Klaus ang kanyang mukha at tiningnan siya ng may hindi makapaniwalang tingin. Hindi niya kailanman naisip na magkakaroon ng lakas ng loob si Sebastian na sapakin siya. Ikaw. Paano mo ako nagawang saktan? Sumiklab si Klaus kay Sebastian at kinagat ang kanyang mga ngipin. Sebastian na walang emosyon na sinabi, ikaw ang unang umatake. Dumpensa lang ako. Papatayin kita. Napakalupit ni Klaus na parang paputok na siya. Sa isang ungol, tumayo siya at handang sumuntok, pero mas mabilis si Sebastian. Sa isang mabilis na galaw, sinipa niya si Klaus sa mukha. Si Klaus ay napalipad pabalik. Bumagsak siya ng malakas sa lupa at nawalan ng malay sa lugar. Dumadaloy ang dugo mula sa kanyang durog na ilong, at siya ay labis na miserable. Nakatayo ang mga tao sa gitna ng naguluhong katahimikan. Walang inaasahan na si Sebastian ay tatama ng may ganitong kalupitan. Pagkatapos ng maikling katahimikan, ang karamihan ay nagbulungan. Walang duda na naglakas loob siyang hamanin si Klaus. Hindi ko akalain na ganon siya kalakas. Hindi siya malakas. Isa yung sneak attack, na talagang hindi etikal. Tama. Nahuli niya si Klaus sa hindi inaasahang pagkakataon, sinampal siya, at saka sinipa habang nakadapa siya. Napakarumi niyan. Ang mga tao ay tumango bilang pagsang-ayon. Nang akalaing tapos na ang sagupaan, biglang sumulpot si Porter at lumitaw sa harap ni Sebastian sa isang iglap. Ang kanyang katawan ay naglalabas ng labis na pumatay na intensyon. Hindi mo pa nga nalalampasan ang ascending ladder test. Hindi ka pa nga disipulo ng aming sekta, tapos naglakas loob ka pang atakihin ang isa sa aming sacred ground na disipulo at umabot pa sa ganito. Sino ang nagbigay sa'yo ng lakas ng loob? Humakbang siya at ang kanyang nakabibinging presensya ay parang alon na bumagsak kay Sebastian.